So, kailan ba tayo magdapat magpasalamat? Kapag may magandang nangyari sa buhay natin? Doon lang ba tayo magpapasalamat? Ang sabi niya, in all. Di ba? For this is the will of God. Kasi ang pagpapasalamat, ito yung kalooban ng Diyos sa atin eh. Ang gusto ng Panginoon, yung kanyang mga anak laging nagpapasalamat sa Kanya. Yung kanyang mga anak, nakikita niya sa kanyang templo. Ang gusto ng Diyos, yung kanyang mga anak, nakikita niya sumasamba sa Kanya. Amen po ba doon? Yung, yung kanyang mga anak, nakikita niya, laging thankful, laging nakaluhod, nagpapasalamat sa Kanya. Yun ang gusto ng Diyos sa atin eh. In all, di ba? In all circumstances, ano man yung mga problema po natin. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Di ba? Unang-una, bakit ba natin kailangan maging mapagpasalamat? O a- a- ano ba itong pagpapasalamat na to? Kailangan po grateful po tayo. Maging grateful tayo. Kaya, be grateful to God for the blessing you receive. Amen? Maging mapagpasalamat tayo sa lahat ng ating nare-receive. The problem kasi kapag malaki lang ang bagsakan, saka lang tayo nagpapasalamat. Uy, malaki yung bigay sa akin ah. Salamat! Di ba? Uy, ang lito man, ano ba naman ito natanggap ko? Di ba? Parang hindi mo magawa mapagpasalamat, eh, no? Di ba? Eh, tanungin ko po kayo, blessing ba yon? Yes! Di ba? <laughs> Blessing ba yun? Blessing din naman yun ah. Di ba? Maliit, malaki, basta alam mong mayroon kang na-receive, blessing po yan. Amen. Basta mabuti yung na-receive mo, blessing yan. So, small blessing or big blessing, be grateful to God. Maliit man o malaki, be grateful to God. Bakit natin kailangan maging mapagpasalamat ng Panginoon? Kasi ang Diyos po natin, lagi pong faithful yan. Tayo lang naman ang hindi nagiging tapat sa Panginoon eh. Tama, mali? Diba? Eh, sino dito yung meron kang, uh, meron kang pinapanalangin sa Panginoon, nung binigyan ka na, binigay sa'yo, hindi mo na magawang magpasalamat. Lord, bigyan mo lang ako ng trabaho. Pangako ko sa'yo, magta-tithes ako. Pangako ko sa'yo, magsisimba ako linggo-linggo. Nung binigyan ng trabaho, ni hindi maka-absent sa trabaho para sa Diyos. Awit. Di ba? Yung, yung, yung thankful ka nung naka-receive ka ng blessing pero hindi mo magawang magpasalamat sa Kanya. Kaya po, alam po natin maraming ginawa ang Panginoon sa atin. Tignan mo lang yung laging ginagawa ng Diyos sa buhay po natin. Minsan kasi maraming mga tao, even mga mananampalataya na, hindi makita yung mga magagandang ginagawa ng Diyos sa kanya.
Amen? Yung ikwento mo lang na, alam mo ba, nung nag-pray ako, very thankful talaga ako sa Panginoon kasi sinagot niya yung panalangin ko eh. Kasi yung may sakit yung nanay ko, pinag-pray ko, gumaling. Tinitestimony mo, tinitestimony mo yung kwento na yun. Nagpapasalamat ka sa Diyos. Every time po na tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon, ikwento natin. I-testify natin. Ganito yung ginawa sa akin ng Lord, oh. Maliit, malaki, pagpasalamat natin sa Panginoon. O, sa tingin mo parang walang nangyayari. Walang blessing na dumarating. Magpasalamat ka. Bakit? Ba- bakit tayo kailangan magpasalamat ka? Buhay ka pa. Tama, mali? Doon pa lang, dapat natin pinapasalamat yon.